Isang mapagpalang uh, gabi po mga ka-curious breeder. Ito na lang po yung mga alaga ko. sixteen heads na lang po. Labing anim na ulo na lang <clears throat> na mga lovebirds. Meron pa ako rito African, mga pale-headed at uh, Fischer. Meron po rito uh, pale-headed pa rin na bronze fallow. Split bronze fallow yung nandun. Itong isa ay uh, bronze fallow at isang pares na personata. At uh, tigi isang pares dito sa baba. Ayan na lang po yung aking mga alaga. Ayan, meron po ako ritong bagong pinagpapares. Ito po ay mga Fischer na possible split dun fallow. Ito pong uh, olive o D D green double dark factor. Ito po ay possible split dun fallow na nahiram ko sa tropa. Ito daw po ay merong kapatid na visual dun fallow. At ito ay ganun din, possible split dun fallow na pwedeng uh, uh, split sa opaline. Meron din pong kapatid ditong visual na dun fallow. Ngayon, siguro po itatanong nyo, bakit possible split dun fallow ang I D natin, no? Kahit na meron siyang kapatid na visual dun fallow. Ang parents po kasi nila ay back-to-back split dun fallow lamang, no? Kapag nagpares po tayo ng back-to-back split, ang iaanak po ay visual at uh, split, at mag-aanak din iyon ng normal.
Ngayon, yung itsura ng split, no? Ito ay split dun, uh, possible split dun fallow. Ang itsura ng split dun fallow at yung kapatid niya na normal, meaning hindi kinargahan ng dun fallow uh, genes, ay hindi po o wala pong pagkakaiba. Kaya tatawagin natin siyang o i-I D natin sila na possible split dun fallow lamang, no? Pagamat meron silang kapatid na visual dun fallow, sabi ko nga hindi naman natin alam kung alin yung mga kinargahan ng sure split at kung alin doon yung walang karga dahil hindi po natin makikita sa itsura lamang. Kaya para safe, uh, i-I D natin silang possible split dun fallow. Importante po ito, no? Lalong-lalo, lalong-lalo na kung nagbebenta ka. Kasi pwede kang balikan ng nakabili kung sakaling na, mapabreed niya na niya yung nabili sa'yo pero hindi naman naglabas ng visual dun fallow o visual uh, ino o kung ano man mga recessive na mutation. So, mukhang banded naman na ito. I-kukondisyon ko na lang. Ang posibleng maging anak nito ay kagaya ng nabanggit ko ay magbubuga ito ng visual dun fallow at split dun fallow at normal. Kung kakarga sa kanila yung dun fallow gene. Oh, kaya possible nga, possible yung I D ko. Kasi hindi nga natin alam kung talagang kinargahan ito ng dun fallow gene. So, ito ay double dark factor. Maglalabas ito ng mga single factor na uh, single dark factor o D. <clears throat> D green.
Tawag natin D green. <coughs> Yan, meron na ako ditong uh, pale-headed na Alps one. Ako po ay uh, nagpa-project ng bronze fallow. Pale-headed po ay uh, incomplete dominant, kung di ako nagkakamali. So kahit isa lang dyan sa parents na yan ang merong gene na pale-headed, maipapasa niya na ito sa kanilang magiging anak. Yun po yung nakakapit, yung pied na yan ay uh, double factor yan na pale-headed. Kasi pansinin niyo po, mapusyaw. Sa pale-headed po kasi kapag dalawang gene ang nakuha niya na, na pale-headed gene, nagiging uh, mapusyaw yung pagka-pink. Ayan. Kaya malamang ang magiging anak nito ay puro single factor S F pale-headed. Ito pong naka, nasa <clears throat> nakaupo na yan ay visual bronze fallow, at yung pied na yan ay uh, split bronze fallow. At nakapagpalabas na ako ng uh, visual na pied na bronze fallow. Ayun po. Yun, pied po yan. Mga pale-headed po yan. Ito yung kapatid, D F pale-headed. Ito po ang aking uh, personata. Uh, naglabas na po yan ng uh, personata opaline. Sige po, hanggang dito na lamang. Salamat sa panonood. God bless.